Pinuna ng isang grupo ang disenyo ng bagong perang polymer na inilabas ng Bangko Sentral kung saan hindi na mga bayani, kundi mga hayop at halaman ang tampok. Ang paliwanag ng B S P sa pagtutok ni Jonathan Andal.
Hindi na mga bayani at lider, kundi mga hayop na ang imaheng makikita sa mga bagong perang ilalabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa bagong five hundred pesos, wala na ang mag-asawang dating Pangulong Cory at dating Senador Ninoy Aquino at pinalitan na ng Visayan Spotted Deer. Sa sandaang piso, hindi na si dating Pangulong Manuel Roxas ang tampok, kundi ang Palawan Peacock Pheasant na. At sa bagong singkwenta pesos, pinalitan na si dating Pangulong Sergio Osmeña ng Visayan Leopard Cat. Nauna nang inilabas noong twenty twenty-two ang san libong pisong polymer banknote kung saan wala na ang mga World War Two heroes na sina Josefa Llanes Escoda, Jose Abad Santos at Vicente Lim at pinalitan ng Philippine Eagle. Pero pumalag ang grupong Atom o August twenty-one Movement na itinatag matapos ang pagpatay kay Ninoy Aquino noong August twenty-one, nineteen eighty-three. Ito raw ang unang beses sa kasaysayan na hindi kasama ang mga bayani ng Pilipinas sa disenyo ng pera. Mas masahol pa raw ito sa bagong lipunan bills na inilabas noong martial law pero may mukha pa rin ang ating mga bayani at lider. Sa loob daw ng higit dalawang dekada, sinusubukan daw ng pamilya ng diktador na baguhin ang kasaysayan at burahin sa ating alaala ang mga bayaning lumaban ng matapang para sa ating kalayaan. Tanong ng grupo, nais daw ba natin ang isang bansang walang mga bayani at mas maigi bang sila'y kalimutan na lang? Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng Malacanang at ng pamilya Marcos ukol dito. Pero sabi ng Bangko Sentral, sa ngayon, hindi naman aalisin at hindi ihihinto ang paggawa ng mga perang papel na may mukha ng mga bayani at lider. Gusto lang daw nilang i-promote din sa ating pera ang mga endangered species na hayop at halaman na tanging sa Pilipinas lang makikita.